Palakpakan at hiyawan ang sumalubong sa Team PNoy nang manuyo sila sa mga taga-Bacolod. Pero ang ilang kandidato dito mukhang puspusang panliligaw ang kailangan gawin sa isang diocese sa probinsya. Nakapaskil sa labas ng San Sebastian Cathedral ang kakaibang listahan. Binansagang Team Patay sina Sonny Angara, Loren Legarda, Risa Hontiveros, Francis Escudero at Alan Cayetano dahil sa pagsuporta sa Reproductive Health Law. Team Buhay naman ang tawag sa mga kandidatong lumaban dito.
They're free to do it because as any citizen of this country, they are entitled to express their opinions. But nevertheless, we are saddened by such tagging of some of our candidates.
Hindi naman nagpaapekto ang Team PNoy at tuloy ang Grand Rally sa plaza na nasa harap mismo ng cathedral. Sa Bataan naman ang kampanya ang United Nationalist Alliance. Pero agaw pansin ang mga naligaw na kalendaryo ni Antonio Trillanes na taga Team PNoy. Walang umamin kung sino naglagay nito. Si Tingting Cojuangco naman umeksena sa pamimigay ng walis tingting na may yellow ribbons. Lima lang silang nangampanya kanina pero kahit kakaunti, wala raw silang balak na mag-ampun pa ng mga kandidato matapos ilaglag ang tatlong guest candidate.
You don't need quantity, you need quality legislators.
Mas tipid din daw kung 9 na kandidato lang ang dadalhin nila. Hindi raw kasi tulad ng administration party, limitado lang ang budget ng una. Kung ikukumpara nga raw ang gastos nila sa kick-off rally, nasa 800,000 lang ang nagastos ng una sa Cebu. Halos 2 milyon naman ang naubos ng Team PNoy. Ina Zara, News 5.